Pagtransit ko, papanoorin natin yung sayaw nila Duday na Paru-Parong Bukid. Sasayaw kasi sila ngayon. O sige, game! Ah! Basic! <laughs> Panoorin natin guys, samahan nyo ko. Let's go! At ayun na nga, ito na nga ang paru-parong bukid na lilipad-lipad. Ayan o. Ah. <laughs> Ayan o.
Wow, ang ganda naman.
Ang ganda ng paro-paro.
Ganda ng
Mukha kang damo. <laughs> Ito na ang paru-parong bukid. Eh. <laughs> Wala na natin si Mama.
Ah!
Ah, saan ba?
Ang tagal, naghanap pa ng bag.
Ah, sabay ba yun? Saktong init oh. Ganda ng weather. Bagal ng nanay namin na to.
Bilisan mo!
At ayun na nga, nandito na nga kami sa JBYMS. Dito din nga pala ako nag-aral dati guys, nung bata pa ako. Kung makikita nyo nga guys, ayan na yung mga bata oh, nakasuot na ng mga costume nila para sa sayaw nila mamaya. At ayan, eto nga sila Duday oh, ayan. Ayan yung mga klase ni Duday, nandyan si Duday. Ayan, nakita nila tayo, ayan, kumakaway-kaway pa sila guys. Tuwan-tuwa mga bata. At ayan na nga, at magsisimula na. Eto na nga yung mga kids, oh, eto yung mga unang magpe-perform, yung mga may pakpak. Bago nga magsimula, eh, pinuntahan pa tayo ni Duday oh. You know, napakaganda naman ang bata na to. Oh, di ba? Complete uniform ah. Eh, napakaangas. Nakakatuwa nga yung mga parents dito, guys. Kasi kahit sobrang init ito, todo support sila, todo video sa mga anak-anak nila. Nandito nga din pala yung mga bata sa amin, mga batang hamog. Eto na nga pala yung pangalawang magpe-perform. Pero bago yan, kanta muna.
Kaya, haharangin si Gaga namin dito.
At eto na nga yung pangalawang magpe-perform. Pagkatapos nga niyan ay sila Duday na ang next, kaya tamang hintay tayo dito no, para mabidyo natin yung pagpasok niya. At ayan na nga, nagsisipasukan na sila at hinahanap ko dito si Duday pero wala siya. Kaya naman wala pala siya dyan, eh kasi sa kabila siya umentrance. Ayun, hindi ko na nabidyohan pero eto na siya. Ayun no, sabay-sabay natin panoorin guys yung sayaw ni Duday.
Yung nasa gilid po, paggalawin naman na. Grade 6, dito na tayo sa gilid, yung mga sasayaw. Sayaw sa Obando, sa harap ng altar. Pumila na kayo rito.
At ayun, natapos ang isayaw ni Duday, no? Ang galing ni Duday, dancer is. Ayun, no? Ang ngiti pa yan. Hey, galing ah, very good. Pagkatapos nga niya, na lumabas na ako kasi sobrang init talaga guys. Tirik na tirik yung araw. Pero, ang next na sasayaw na nga pala ay si Olaf. So ayun, no, i-video din natin siya, si Olaf.
Ayan, palakpak po. Photo po tayo, mga
At ayun na nga't natapos na silang dalawa magsisayaw. Oh, you know, masayang masaya sila kasi tapos na ang kanilang pagsayaw. Kaya naman guys, dito ko na tatapusin ang vlog na to. Kung umabot ka hanggang dito, like, follow, and share. Baka naman. Bye-bye!